Hello guys, magandang tanghali. <clears throat> Ito po yung ating nakolekta ng mga pera. Ayan, galing po ito sa iba't ibang panig ng mundo. Ayan guys, tingnan nyo mabuti. <clears throat> So, ito po yung malilinggit. Kung tawagin to sa kanila ay penny. <clears throat> Ayan, 1 penny. So, na-search ko po ito sa internet na yung ibang mga luma na ay meron pong malaking value. At iyan po ang ating tutuklasin sa ating susunod na episode sa pagbibideo, no? So yan, marami po yan. May mga halong dime. Ayan yung dime, ito po yung kulay puti. Ito po yun, ano. Meron po nitong mga lumang dime na yung antique na ay meron po silang matataas na value. So sinilip ko po sa AB at saka sa ibang bumibili ng coins, no? So atin pong si-separate yung mga lumang dime at saka penny, yung matatanda na po, ibig sabihin. So kasi hanapin po natin sa internet ang halaga po ng mga nasabing coins. So marami po ito. Marami pa akong koleksyon ng mga coins. Ayan. So ito po ay halo-halo lang. Meron pong galing sa iba't ibang mga bansa. Ito po ay from US. Ito yung dime at saka yung penny. Natatandaan ko meron akong 1940. Basta mga ganun guys, meron po ako niyan. So, meron pa ako ditong iba na coins. Ayan. Ayan, so marami itong klase, no? Ito rin po ay mga iba't ibang coins galing sa iba't ibang bansa, kagaya po nito. 1980 kay Queen Elizabeth to. Ayan po guys. So, pay attention sa mga collector po dyan, no? Baka pwede tayo natin pag-usapan kung matutulungan niyo ako sa mga value po nito kasi marami po ako nitong mga coins na nakolekta, no? Hindi ko lang po ito lahat na bubusisi kasi marami pa ito, no? Ayan, meron pa ako dito, marami pa ito. Mga coins.
Ito, marami pa ito. Tsaka itong nasa loob. Ayan o. Puro yan coins galing sa iba't ibang bansa. Yan po yung ating rerebisahin na mga coins na atin pong tutuklasin kung magkano po ang halaga ng mga ganyan klase mga coins. Ayun o. Marami po yan, galing po yan sa iba't ibang bansa. So yun po ating kayamanan na sinasabi. Ayan o. Marami po yan mga guys, kaya antabay po kayo. Atin po tutuklasin kung magkano ba ang halaga ng mga nasabing coins. No? So meron tayong mga special edition ng mga coins. Kaya po niyan, ano? Ayan. Dalawang klaseng coins po ito. Dalawang pinaghiwalay ko yung puti at saka yung maliliit. Ito naman yung malaki. So ito pa guys, ito. Marami pa ito. So atin pong silipin kung <clears throat> yung mga laman po nito. So ayan. So ayan po yung mga ating mga koleksyon na coins galing po sa iba't ibang bansa po yan. Ayan, no? Kagaya nito, saan ba galing ito, no? Kaya sa susunod, antabay po kayo guys. Huwag niyo kalimutan i-subscribe ang ating channel at ating pong i-expose kung ano po talaga ang value po nito, no? Kung magkano po talaga ang value po nito. So atin pong aalamin sa susunod. Okay, so marami po itong klaseng coins. Kita nyo, oh. Ito po ay Philippine coins. So, marami po nito, mga quarter dollar, mga galing sa Japan, Japanese coins, quarter dollar, ayan, mga ano po yan, mga special edition coins. Kagaya na po nito, kakaibang coins to, ano, guys? Ayan, oh. So, at marami pang iba. Ito yung mga 1 centavo na dati natin ginagawang laruan lang. Pero ngayon pala, meron na po itong halaga. Ayan, kagaya po nito guys. Ayan, buffalo. Walang date po siya, no? Buffalo coins. Mahal po ito. Tutusin. Ayan, wala siyang date. Wala siyang year na nailagay. So atin po alamin po yan. Dahil pag walang year, nakita ko mahal po yan. No? So sa susunod guys, ating alamin, ano? So ayan po muna ang ating ilalagay dito sa ating ano, Ayan. So marami po tayo dyan. At saka dito pa sa loob, marami pa tayong ilalabas. No? So thank you for watching. Sana meron kayong natutunan. Ang mga coins nating ay atin pong alagaan dahil darating ang araw meron pong halaga yan. Ayan. So ilan lang po yan sa ating mga koleksyon. Thank you for watching. For sharing lang po muna. At susunod tayo po ay alamin natin kung magkano ang presyo ng mga nasabing coins na mga luma. Thank you for watching and God bless. Bye-bye.